Boy Paknit yun ah.
Oh, uy. Oh, talagang manok na. Ang ganda talaga.
Lapitan ko nga.
So,
Mukhang magandang klase ang manok mo, Boy Paknit ah.
Sana all.
Nailaban mo na ba yan?
ah, ito? Sus, ang dami ng sabungan ang dinalang ko nito. Pero ito, wala pang talo. Hanggang ngayon.
Aba, mahusay nga ang manok mo, Boy Paknit ah. Pwede ba sa susunod na sabong mo? Pwede ba akong magpusta? Teka lang. Ano bang sikreto mo dyan sa manok mo, Boy Paknit?
Sikreto? Ay, sus. Simple lang ang sikreto ko nito. Kaya hindi ito natatalo. Ang sikreto ko nito, hindi ko to ilinalaban.
Kaya naman pala hindi natatalo yung manok mo kasi hindi mo naman nilalaban. Ang yabang-yabang mo. Katayin mo na yan!